Ang Pasko ang pinakamahalagang araw sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang kapanganakan ni Jesus. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak, at siya ay tatawaging Kahangahangang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Sa gabi ng kapanganakan ni Jesus, nagpakita ang mga anghel mula sa langit na umaawit, "Kaluwalhatian sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan." Naghahatid kami ng mabuting balita ng malaking kagalakan para sa lahat ng tao. Sa araw na ito, sa bayan ng Bethlehem, isinilang para sa inyo ang isang tagapagligtas. Siya ang Mesiyas, ang Panginoon. Ang kapanganakan ni Jesus ay kaloob ng Diyos sa sangkatauhan. Sa pamamagitan ng kapanganakan ni Jesus, inialok ng Diyos ang isang tulay patungo sa buhay na walang hanggan para sa lahat ng naniniwala. Tinupad ni Jesus ang kanyang misyon, magdala ng liwanag sa kadiliman, magpagaling ng mga sugatang puso, at turuan tayo kung paano mamuhay ng may pagmamahal at habag. Ang kanyang buhay ay hindi lamang isang halimbawa, kundi isang paraan upang dalhin tayo sa isang personal na relasyon sa Diyos.